So yun, panibagong araw na naman at panibagong gagawin na naman tayong video. So yun, bumili nga ako ng RCB na shock dahil putok na yung shock natin. So ngayon, kakabit na natin siya at yun nga, tinanggal ko na yung mga screw. Yan lang naman yung mga tatanggalin natin, mga screw. Hindi ko na nga pala binidyo yung pagtanggal kasi masyadong mahaba na yung magiging video natin pag tinanggal. Madali lang naman yan, dukot-dukot lang. Yan, madudukot naman kasya naman daliri pag natanggal na yung mga screw yan, mga nut. Yan, kailangan natin tanggalin yun. Tinanggal ko na yung upuan. Unang tatanggalin yan yung upuan mina, tsaka yun nga yung U-box niya. Tapos yun, sunod na yung mga screw, tapos yung tornilyo ng yan, yung tornilyo ng tangke, yan, tornilyo ng tangke, size 10 yan, size 10. Yan siya. Tapos yun nga, ayun, yung shock natin yan, tagas na yan eh, medyo putok na siya. So kailangan na natin siya palitan. Ayun, tinanggal ko na nga yung yung tangke. Tapos yan, makikita nyo, tinuturo ko yung yung nut ng natin, ng shock natin, kailangan din natin tanggalin yun. Tapos yan nga, ayan, nut. Yan, 5 piraso yan siya. Tapos yun, makikita nyo, sobrang dumi. Pwede nang taniman ng ng kamatis. Tapos yun, pati yung nut ng sa baba, ng shock natin sa baba, kailangan din natin tanggalin para mahugot natin siya. So ayun nga, tatanggalin ko na yung nut sa taas. So ang size nga pala ng nut nito is size 14. Yan, so yan lang tatanggalin nyo. Yan, pag natanggal na yan, sunod yun sa baba. Sunod yun sa baba naman is size 12. Yan, size 12 yan. Sa baba, size 12. Yan. Dahan-dahan lang natin tatanggalin yan. Makikita nyo nga, medyo may langis-langis na yung shock natin. Kaya pala malakas na yung bounce, putok na siya. Yun, natanggal na natin, umalsa na nga siya. Bumaba na yung gulong natin. Yan. Tapos ayan, tatanggalin na natin, pipihitin natin. Medyo matigas din siya tanggalin eh, kasi tumutukod eh, oh. Pero walang matigas. Sa matyaga, ayan, kayang-kaya natin yan. O, sige lang, birahin mo tol. Banatan mo gar, persahin mo. Yun nga, makikita nyo, di ba? Sobrang dumi nung Kung hindi pa tinanggal yung tangke, hindi mo makikita na sobrang dumi. Yun, natanggal natin. So yun, natanggalan natin yung shock natin. Ayan, nakikita nyo. Basag na rin yan eh. May basag yung ano, yung pinaka-cover niya na plastic sa loob. May basag. So ayan, bubuksan na natin. Binili natin na Racing Boy. Racing Boy yan, gar. Bagong bago yan, gar. Brand new. So yun nga, ayan. Nilabas na natin, gar. At huhugutin na natin sa plastic yan, gar. Ayun na, lumabas na, gar. Susukatin ko yan, gar. Kung sakto lang, gar. Tapos yun, oh. Sinisipat-sipat ko pa talaga. Ang ganda, oh. Dapat all blacks yung bibilihin ko. Mas maganda tingnan pag purong black. Kaso wala kasi, gray black lang. So kinuha na rin natin dahil kailangan na natin palitan yung shock natin. Pero yun nga, gar, naisalpak na natin sa taas, gar. Sa baba na natin, tutornilyo na natin. Akala ko pa dyan di kakasya yung stock na nut, na tornilyo. Kasi nung tinatry ko siya parang ayaw pumasok. Sabi ko okay lang siguro ma lost thread to kasi pwede naman lagyan ng mahaba tapos sabay nut na lang eh. Pero pinilit ko, sakto rin naman pala yung sukat. Tapos yun nga, gar, naikabit na natin, gar, yung ano, gar, yung nut. So yun, gar, okay na siya, gar. Oh, ang pogi, gar, oh. Diba? Linis na lang kulang niyan. Yan oh. Hinihimas-himas ko pa eh. Yun oh. Tapos ngayon, gagawin na natin. Then ikabit na natin siya. Kakabit na natin yung nut sa itaas. Yung size 14 na nut. Kakabit na natin. Yan. Sobrang dumi. Yan. Sobrang dumi niya. Pero lilinisin natin mamaya pagkatapos natin maikabit. Bago natin ibalik lahat ng mga dapat ibalik, lilinisin na natin yan. Para, di ba? Binaklas mo na rin, linisin mo na din. Yan. Yan, dahan-dahan ko na nga siya. Kinakamay ko pa yan, gar. Yan, kailangan kasi kamayin muna. Di ba? Bago mo persahin, kinakamay muna yan, gar. Para mag-init, kakamayin mo muna, gar. Tapos yun, nakabit na natin. Okay na, nakabit na yung nut. Tapos ngayon, siyempre, okay na rin yung sa baba. So, fix na siya, gar. Nakakabit na siya. Tapos ngayon, ang gagawin natin dyan sa stock na yan. Yan, check natin yung mga papel-papel niya, gar. Tapos yung pang-adjust. Kasi di adjust, pwede yan i-adjust yung ano yan, yung tigas. So, pwede i-adjust. Yan, yan yung pang-adjust niya. So, may kasama siya para gusto mo i-adjust. Pero sa akin, di ko nagagalawin yan. Baka pumutok pa. Masobrang sa tigas, pumutok. Magka-problema tayo, kakabili lang. Tapos yan, stock natin. Lilinisin din natin yan para ano, itabi natin, maibigay sa tropa gawing tari. Kasi pwede yan, spring ginagawang tari. So yun nga, lilinisin natin yan. Yan.